Boom! Dumating na ang ating pinakahihintay na SanDisk. Ha, ba't ganon? SanDisk Ultra. Pero ang dumating ay SanDisk Extreme Pro. Ay, nako. Another fake na naman yata to. SanDisk Ultra. Wow, SanDisk Ultra ito, tama. Pero, isang company lang to. Binigyan pa ako ng regalo. Oh, pwede ko daw gamitin para masaksak sa ating computer. Ganda, no? Oh, walang magawa sa buhay yung company na yun, ah. Siguro marami silang ganito. Pinadalhan ako. Ang bait. Ha, yun nga lang, nakakapagtaka ang kanilang pinadala, no? Medyo, huh, bakit ganun? Parehas na SanDisk Ultra, ha, di ba? Okay. Actually, dito pa lang, alam ko fake na to eh. <laughs> Kasi, one terabyte. Papakita ko sa inyo yung original. Meron ako ditong original na SanDisk one terabyte. Meron tayo niyan. Kaya lang. Hanapin natin ah. Nandito yan. Tinabi ko dito sa aking Insta three sixty X five na box. Na-vlog po natin to ha. Panoorin nyo yung video ko about dito. Lahat ng mga nandyan, na-vlog natin yan. Dito ko tinabi yun. Kasi meron tayong extra dito. Ito. Yan. Ito ang original na Extreme Pro. Yan, original po yan. Sira ko ba yung box? Hindi naman. Balik natin. Guys, panoorin nyo yung mga video ko. And please mag-comment kayo kung ano yung dapat kong gawin para maraming manood sa aking video kasi wala masyadong nagsusubscribe. Parang awa nyo na. Mag-subscribe na kayo. <laughs> Tawa ko dun sa parang awa nyo na. Guys, ito yung original na SanDisk. Meron tayong, uh, yung first video ko, actually this is sa channel ko, it's all about uh, SanDisk Extreme Pro. Tatlo to eh. Hindi ko pa binuksan tong isa na to kasi hinihintay ko talaga na dumating yung mga fake na yan para mapakita ko. Guys, tignan nyo naman. Oh. Pero ang galing, no? Tignan nyo, oh. SanDisk, oh, di ba? Oh. Extreme Pro.
one terabyte. Parehas, oh. Talagang ano eh, no? Pwede kang malito. Oh, pero may difference yan. Kung titignan nyo, makapal yung, oh, yung font nito. one T B. Sabi niya kapal, oh. Tignan nyo yung original. Oh, diba? Oh, diba? Pero paano kung nakopya nila yung original na yan? Yan, mag-ingat po tayo. Halos parehas, oh. Sobrang mag-ingat po tayo kasi ang dami nang gumagawa ng mga fake. Pero dito pa lang, sa lalagyan. Pero guys, baka magulat kayo. Merong nagbebenta nito nasa one thousand seven hundred. five thousand po itong original. Yun, one thousand seven hundred. As in, talagang natetempt akong bumili nun. Kaso ang mahal niya. Pero alam ko, fake po yun. Kasi tinignan ko, ang bentahan talaga ng, uh, SanDisk na original ay nasa five thousand po yan. As of, um, ano ba ngayon? August two thousand twenty-five ngayon. Uh, as of this, uh, date, nasa ganun po ang price ng original pag kinonvert nyo galing sa ibang bansa. Actually, nasa four thousand plus lang siya. Pero nasa Philippines tayo. So, mas mahal talaga siya kasi may mga taxes na nga po yan. So, ito, ang ganda, naka, nakaka-tempt na ano, no, na, ano, na gamitin, pero wala, hindi. Pag po ito ginamit nyo, yung mga, halimbawa ito, one terabyte yan. Pwedeng nasa thirty-two gig lang yung talagang capacity nito. Ngayon, pagka ginamit nyo yan, akala nyo nasisave lahat ng mga photos nyo, pero pag naubos na yung ter- original niya, yung thirty-two gig, yung sosobra doon na mga nilalagay nyo, lagay kayo ng lagay, lagay ng lagay, wala, corrupt na po yun. Hindi nyo alam. So, mag-ingat po kayo. Ito, wala. Fake po ito. For sure. Sobrang fake. Ito pa lang eh. Yung lalagyan pa lang eh. Oh. Di ba po? Hindi ko alam kung gumagawa ba si SanDisk ng ganitong lalagyan. Pero, uh, hindi ko na aanuhin to. Kasi SanDisk Ultra naman talaga siya. Hindi ko alam kung ano yung original na lalagyan nito. Dito na lang tayo. SanDisk Extreme Pro. SanDisk Ultra. Pero ang dumating, Extreme Pro. Di ba? Ay, nako. Grabe.
Okay guys, please subscribe po sa aking channel and, uh, click the notification bell below, and also, lagi ako nabubulol dun sa notification bell, no? And also, like my video and please comment down below. Thank you and sana nakatulong ang video na to. Ingat po tayo sa mga peke na micro U S B. May-, meron din tayong mga vlog about, uh, U S B, mga fake na U S Bs. Ingat po tayong lahat and thank you. Goodbye.